Chikatezz today.
Hindi na makadeny si David Licauco, nang matanong kung mayroon na ba siyang special someone, kung dati-rati ay sasabihin niya agad na single siya, ngayon ay iba na ang nagiging sagot ng aktor.
Meron na ba?
Di ko sure. Sometimes kasi ano ako eh, private. Diba? Sometimes. <laughs> Sometimes we learn. Sometimes we say, sometimes we learn. This time I have learned.
You have learned to keep things private?
<laughs> Wala. Yeah, I mean, it's not to say na meron ako, meron ako, di ba? Parang just don't wanna let people know.
Wala man daw tahasang pag-amin si David, halatang mayroon ng bagong minamahal ang aktor, kahit papaano kasi hindi niya maitago ang kanyang happiness, at mukha siyang proud. Ang maganda rin minsan kay David, dahil kapag hindi siya handa sa tanong, hindi na niya magawang mag-deny pa, ngunit mapapansin sa sagot ni David na wala pa talaga siyang tiyak na desisyon, tila nasa alanganin pa. Nabanggit din ni David na isa sa kanyang goal ay ang magpakasal in the future.
Yeah. Oo, siguro three, four years from now siguro. I mean, I mean, yun yung ideally, di ba? Siyempre by then, thirty-four na ako. Alangan naman <laughs> wala pa.
Hati ngayon ang opinyon ng mga fanay, ang ibang fans ay sigurado daw na ibang babae ang special someone ni David, at balak pakasalan, ang ilan naman ay sinasabing si Barbie pa rin, at baka nasa ligawan stage pa sila, at kahit maging sila o hindi ni Barbie, marahil yun din talaga ang magiging sagot niya, plano niya na sa ganoong age niya planong magpakasal. Tanging si David lang magko-confirm kung talaga bang totoo ang isyo na may bago na siyang nobya, subalit ang ilang fanay ay kumakapit pa rin, dahil nga madalas daw ay bukang bibig pa rin ni David si Barbie, gaya nung nang show ang aktor sa Tacloban City, ilang beses nitong nabanggit ang pangalan ni Barbie.
Barbie? Saan si Barbie?
Napapaisip din ang ilang fanay, nung premiere night ng Samahan ng Mga Makasalanan ay kinis ni Barbie si David, hindi naman daw yun masasabing fanservice lang, at yung mensahe nila sa isa't isa sa nakaraang P M P C Star Awards, ay halata naman daw na may something.
Tama nga ang sabi nila na good things happen when you least expect it. And for me, that's David. Um, I'm very...
Wow.
Oh. <laughs> Like, gulat ka, di ba? Um,
I have learned, <laughs> I have learned so much from you, and that's such amazing na, alam mo yun, like, ikaw yung love team ko, You are very patient and understanding. So
Samantala, nang tanungin si Barbie ni Toni Gonzaga kung may mga umaali-aligid ba na mga manliligaw sa kanya, sinabi niyang hindi sa paghahanap ng bagong karelasyon siya nakapokus, mukhang iwas muna ang aktres sa mga bagong manliligaw. Natanong din siya kung ano ang hinahanap niyang qualities ng future boyfriend, diretsahan naman ang naging sagot ng aktres, bet daw niya sa isang lalaki iyong malakas ang dating, mabango at clean looking.
Gusto ko malakas ang dating, mabango, clean looking.
Dagdag pa ni Barbie, gusto rin niya sa future boyfriend ay yung masarap kasama, empathetic, may sense of humor, yung di raw sila mauubusan ng pag-uusapan kapag magkasama sila.
Masarap kasama, masayang kausap, sensible, empathetic, may sense of humor. Parehas kami ng, mm. ng humor, ganyan. Um, kasi feeling ko pag ganun, hindi kami maubusan ng pag-uusapan.
Sabi pa ng aktres, mahalaga rin daw sa kanya yung goal-oriented, family-oriented at higit sa lahat ay financially stable.
Goal-oriented. Gusto ko family-oriented, stable. <laughs>
Dahil nga sa sinabing ito ni Barbie, nagkaroon ng ideya ang mga fanay, napasok si David lalo pa at hindi lang ito isang masinop na businessman, kung hindi isang financially stable guy din.